Hello guys! Muli ito na naman ang inyong Lola Boyet. Magkwentuhan lang tayo guys habang nakaupo at tumatambay na naman dito. Sana huwag kayong magsasawa. Kikwento ko lang guys sa inyo nung ako ay bata pa. <laughs> Para naman may alam kayo nung ako ay bata pa, di ba? <laughs> Ayan. Alam nyo guys, pinanganak po ako sa Negros Oriental, Dumaguete City. Noon pong ako'y 5 years old, namatay po ang aking tatay. At dahil sa sobrang pagkalungkot ng aking nanay, kaya po kami ay nakarating dito ng Maynila. Kasi po nung namatay yung papa ko, talagang sobrang lungkot ng nanay ko kasi syempre lagi silang magkasama. Siya yung katuwang ng nanay ko sa pagbubukid. Nagbubukid din kasi yung hanap buhay ng mga magulang ko noon sa probinsya. Napakarami po nilang tanim. At ayun nga, nagkasakit yung tatay ko nung ako'y 5 years old at siya ay kinuha na. Kaya sobrang lungkot ng aking nanay. At umuwi po yung kapatid niya na galing dito sa Maynila, umuwi po doon sa Bisaya. Isinama po kami dito sa Maynila para po siya ay maka-move on <laughs> sa kalungkutan. Ay, kaya nga po nakarating ang Lola Boyet nyo dito sa Maynila. At dito na rin ako nagdalaga, nagkaasawa, tumanda na rin. <laughs> Ayan guys. At dito ako pumasok ng grade 1 ng elementary. Alam nyo guys, nung pagdating namin dito, syempre wala namang alam na hanap buhay yung nanay ko. Ganun pa rin guys, naging katiwala yung nanay ko, yung mga kapatid niya sa isang malawak na lupain, trabahador doon, tagabantay ng mga maraming tanim. Yun ang hanap buhay ng nanay ko. Tsaka namasukan siya, naglabandera siya ng kasambahay. Nung maliit pa ako, kasama din ako kahit saan magpunta yung nanay ko. At syempre, nung pumasok siya ng kasambahay guys, yung nanay ko, dito sa Cavite. 5 years old pa lang ako noon kasi syempre napakalikot ko, malikot ang bata. Nahirapan din yung nanay ko at saka nahihiya siya sa amo niya kaya umuwi na lang kami. Umuwi na lang kami ng bahay. Kaya ang ginagawa niya, nag-aano na lang siya, nagtatabas ng mga damo. Nagpapaupa, nagpapaaraw. Alam niyo naman siguro guys yung arawan. Sa mga pinyahan, ayan, naggagama siya nagtatabas ng damo. Tapos nangangape kami guys.
Ang ingay guys, malapit kasi kami sa Boys Town. Maingay ang Boys Town dito. Nangangape kami, alam nyo kasi guys noon. Alam nyo po ba yung kapihan na napakalawak na kapihan? Nangangape kami, yung nanay ko nangangape. Siyempre, tulong-tulong din ako. Ano na ako noon, nasa 6 years old na ako noon. Tsaka, nagmamais kami. Maraming mga pananim na mais kung saan-saan, nakikimais kami guys. Tapos nagmamani kami yan. Yung mani na tinatakal. Mula umaga, magmamani na kami niyan. Bilad na bilad kami sa arawan. Tinatakal yun kung ilan lata noon. 25 lang ang isang lata ng mani. Siguro pag nakaisang sako kami ng mga tatlong lata yun, yung lata ng biskwit or apat na lata pag palaki-laking sako. Yun. Yun ang hanap buhay ng nanay ko noon. Grabe guys. Mahirap po talaga pag lumaki ka ng walang tatay. Nanay ko lang yung bumubuhay namin at sa amin. Tsaka siyempre yun lang naman ang kakayahan ng nanay ko para kami ay buhayin. Naglalabandera din siya. Tsaka alam nyo guys, sobrang layo pa ng school namin noon. Nilalakad lang namin. Tatawid pa kami ng ilog. Grabe. Ang aga-aga ko noon gumising dahil pagkagising ko iigib pa ako. Sobrang layo ng igiban guys bago ako pumasok. At wala pang, alam nyo guys, wala pa akong uniform noon. Hindi ako nakaranas magsuot ng uniform, ng magandang sapatos. <laughs> Mula noong grade 1 ako hanggang grade 5. Siyempre, ang kwento ko lang sa inyo na elementary. <laughs> Hindi ako nakaranas guys ng uniform, magandang sapatos. Sa talagang makikita ko yung mga kaklase ko nagpopormahan, ang gaganda ng uniform, ang ganda ng bag, ganda ng mga sapatos, tapos mahaba pa yung medyas nila. Samantalang ako, yung pambahay ko lang suot sa bahay, yun din ang sinusuot ko sa sa school eh. Tapos ang bag ko pa noon eh, plastic lang, kaya supot ng bigas noon, doon ko nilalagay yung mga gamit-gamit ko. Tapos ang payong ko ay dahon ng saging. Kapag umuulan guys, sobrang layo ng school namin. Kapag umuulan, ang aking payong ay dahon ng saging. Okay lang yun. Tapos yung tsinelas ko guys, sira-sira pa, may butas pa sa gitna. Tapos tinalian ko na lang ng, tinusukan ko na lang ng kawad, kaya ng pardible para maging maayos siya at maisuot uli. <laughs> Guys, naikukwento ko lang naman sa inyo yung nakaraan ko nung bata pa ako. Hindi naman po ako yung nagpapaawa-awa. Siyempre, kung ano po yung karanasan ko, yun lang din naman ang ikukwento ko.
Ayan, tapos pag, alam nyo guys, ang baon ko noon ay piso 50, ayan. Noon nga, mura-mura lang na ice candy, 25 lang, ayan. Bibili ako ng chichirya noon. Kasi pag baon ko ay piso, makakabili na ako ng chichirya, dalawa, 50 kasi isa noon eh. Sobrang tipid ko guys talaga yun. Halos binababad ko lang yun sa bibig ko para hindi maubos hanggang maghapon lang yung chichirya ko yun, yung dalawang balot na chichirya. Kasi gusto ko lang makita na mayroon akong ningunguya-nguya. Kasi ang sasarap ng mga pagkain ng aking mga kaklase, makikita ko, mga baon nila ang lalaki. Tapos ako patingin-tingin lang. Tapos alam nyo guys, 'di ba sa school binibigyan ng teacher yung mga yung mga estudyante ng mga libro, pinapauwi sa bahay. Ako, hindi ako binibigyan ng teacher ko. Guys, hindi nagtitiwala yung teacher ko kasi alam nila na wala akong kakayanan. Halimbawa, pag nawala ko yung libro, paano ko yun mababayaran? Hindi ko yun mababayaran kaya hindi ako binibigyan ng teacher ko ng libro. Guys, kasi pag naisip ng teacher ko, pag nawala yun, wala akong pambayad. O kaya, ang ginagawa ko guys, pag nag-aaral na kami, syempre magbubukas na ng libro yung katabi ko, talagang sabi ko pa ano na lang, pakopya na lang, pasilip-silip lang ako sa libro nila. Kailangan mabilis akong magsulat, kailangan mas mauna ako kaysa sa kanila kasi pag sila ang nauna sa inaaral sa libro, syempre isasara na yung libro, hindi na ako makakasilip-silip doon sa libro na yun. Kaya kailangan mabilis ako nauuna. Ganun lang guys ang ginagawa ko, grabe. Ang kahirapan nung araw. Grabe guys. Tapos noon, kaya lang noon sagana ka sa pagkain kasi napakaraming tanim. Mahirap nga sa pera pero marami namang makakain. Sobrang daming tanim sa paligid namin guys. Sobrang daming mga papaya, guyabano, pinya, ang daming balinghoy, kamote, mga saging, nagkakahinugan lang sa puno mga saging. Pag pumunta ako sa labas, kumuha lang, pumitas lang ako ng pinya, talagang busog-busog na agad ako. Grabe naman yan. Sarap lang din naman alalahanin noong araw guys. Tapos ngayon, talagang sobrang kaibahan ng noong araw at saka ngayon. Napakapalad ng mga bata talaga ngayon guys. Sobrang palad. Kasi nakikita ko sa mga sa apo ko. Grabe, mula nung pinanganak sila, pagkamulat ng mata nila, bago kaka ano pa lang nila, yung bago pa lang makakita sila, talagang cellphone na agad ang kaharap. Grabe. Parang lumaki na yata ang mga apo ko sa cellphone. Tsaka sagana sila ngayon sa mga bago na mga damit, mga pangangailangan nila, mga gamit sa school. Hindi tulad nung araw na yung mga naranasan ko, grabe talaga.
Kaya napakapalad ngayon ng mga kabataan. Sobrang swerte kaysa sa noong araw. Pero okay lang yun. Ang mahalaga ay importante. <laughs> Yun guys, naikwento ko lang naman sa inyo yung kabataan ko. Nung ako'y elementary, nung nag-aaral, ayan. Kaya ang lola nyo ay sanay naman sa kahirapan. Kaya mula nung bata pa ako, talagang bukid na yung ano ko, yung kinagisnan ko, kinamulatan ko. Trabaho ng mga magulang ko magbubukid doon sa probinsya, sa Bisaya. Hanggang pagdating dito sa Maynila, nagbubukid pa din. Kaya talagang sanay na guys ako sa ano, sa kabukiran. Kaya gustong gusto ko tumambay dito. Ayan, sa mga ganyan mga mapupuno-puno. Gusto ko nakikita yung mga puno, yan, mga sariwang hangin na nalalanghap ko. Masarap yung pakiramdam ko guys kaysa doon sa mga pasyalan, SM, naku kung wala kang pera, wala ka rin namang mabibili, hindi ka sasaya pag di mo nabili yung gusto mo. Kaya mas mabuti pa yung nandito ka na lang, libreng-libre pa yung ano, masarap na pakiramdam mo kahit wala kang mabili. Maganda naman yung feelings mo. Matanaw-tanaw mo lang yung mga puno dito. Ayan. Guys, maraming maraming salamat po sa aking pagkukwento-kwento dyan habang nakatambay dito. Sana huwag kayong magsasawang sumuport sa Boyett M Channel. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyong lahat sa support niyo po sa Boyett M Channel. Thank you so much. God bless and happy day.